Mapagpalang araw ulit sa inyo mga kabayan. Ngayong araw ay itutur ko kayo dito sa building na ginagawa namin. Ipapakita ko sa inyo mula basement hanggang rooftop kung ano nga ba yung mga materyales na ginagamit dito. Alam nyo ba sa Greenland, ang paggawa ng bahay dito ay gumagamit lamang sila ng mga kahoy noong mga sinaunang mga panahon. Mga bungalow type lang yung mga bahay. Hanggang ngayon ay ganun pa rin yung mga bahay dito sa Greenland. Sa ngayon yung ginagawa namin ay modern type na siya. Ito yung uh, pinapagawa ng government ng Denmark dito sa Greenland ngayon. Kung napapansin nyo, nandito ako sa working site, may mga insulation na kabalot yan. Bali mga concrete na yan ang nilagay dyan. Hindi siya hollow block, kundi uh, box-box na yan siya na concrete na pinagpatong-patong lang. So ito yung entrance dito, papasok tayo. Ayan, kung napapansin nyo, yan yung mga insulation na ang kakapal, binabalutan yan. Kasi pag concrete ay magmo-moist talaga yan pag wala siyang mga insulation. Kaya sa Greenland, medyo mahal talaga dito magpagawa ng bahay. Ang sabi ng kasama ko, umaabot daw ng sixteen to twenty million pesos na sa atin yung magkaroon ka ng bahay. Dahil sa paghuhukay pa lang dito ay medyo mahirap na dahil mabato itong lugar. Ito naman yung uh, ground floor. So papasok tayo dito. Umpisahan natin dito sa basement. Ito yung hagdanan dito. So bali nasa fifty percent pa lang ata itong building na to bago matapos. Kasi ang daming proseso dito. Kung napapansin nyo, mayroong mga puti na hose. Yan yung dinadaluyan ng mga tubig na mainit. Mayroon dito kasing ventilation ang tawag. Kung sa atin naman, air condition. Kailangan kasi lagyan ng mga hose na yan na may mainit na tubig na dumadaloy. Kasi lalagyan ito ng floor na semento. Pag wala yan ay magmo-moist at sobrang lamig. Ito yung mga bahay, pagka magkaroon ka dito ng mga floor na mga semento, ay kailangan mo talaga ng ganyang mga hose para uminit yung mga semento. Yung iba naman dito, gumagamit naman sila ng floor na kahoy, pero kadalasan talaga pag ganitong concrete ay talagang may hose siya na mainit. Ayan yung mga insulation dito, ayan yung basement. Bali nakabalot yan, makakapal. Napapansin nyo, dalawang patong na layer na insulation. Sobrang mahirap din yan ang pagkabit niyan kasi nga pumapasok minsan sa ilong mo. Pag wala kang safety ay delikado yan papasok sa mga baga mo. So ito naman yung C R. So dito, kadalasan dito ng mga C R ay naka-order na yan siya ginagawa. Pagdating dito ay sinasalpak lang yan. Hindi na siya kailangan mong uh, gawin dito kundi isasalpak lang tapos lalagyan ng mga gypsum board gaya niyan. Kung gusto kang magkaroon ng kwarto, nilalagyan ng nila ng gypsum board o yung mga paring na mga metal, tapos babalutan yan ng mga insulation para naman manatiling warm. Kasi yung insulation yan yung uh, pangharang sa mainit na lugar o malamig na lugar. So yan naman sa kabila ang basement din.
Kadugtong yan sa kabila. Bali yan, mga bato talaga yan na pinasabugan nila para naman matanggal at saka medyo pumatag. So ito na yung pundasyon dito ng bahay. Kung napapansin nyo, sobrang taas. Saka ang lalim ng hukay niyan, kaya dito pa lang sa pundasyon ay medyo mahirap na ang paggawa dito ng bahay. Kaya medyo mahal talaga dito magpagawa ng bahay. Kadalasan dito ng mga tao ay nagre-rent lang talaga sila dito ng bahay. Tsaka itong hagdan mga kabayan, kung nakikita nyo, bali hindi na dito yan ginawa, kundi in-order pa yan sa ibang lugar. Dahil dito ay wala naman dito nagwi-welding, kundi yan ay in-order lang tapos nilagay lang dyan, bali set na yan. So dito naman tayo, dadako tayo dito sa ground floor. Kasi kanina doon yung basement. Tapos ito yung, ah, gitna. So pupunta tayo dito sa kabila, sa bandang left side, kasi nahati ito. So dito, ito yung bali living room dito. Dito yung lutuan, dito yung sala nila, yung T V room, tapos yung mga ref. So yan, kung napapansin nyo, mayroong glass. Bali isang set na din yung glass na yan, in order na din yan. Hindi yan dito ginawa. So bali itong mga pundasyon na ito ay in order na to sa ibang lugar. Tapos dito lang, ah, pinagdudugtong uh, at sinalpak na nila dito. So wala na ditong, ah, mga hollow block na dinugtong. Kung napapansin nyo, mayroong mga tubo na nakalatag sa ilalim. Yan yung mga koneksyon ng mga wiring namin. Ayan naman yung panel board namin, yung mga, ah, wire namin dyan. Tapos yung sa ilalim, yan naman yung sa mga plumbing, yung mga nagsusupply ng mga heating. Kasi dapat kada kwarto mayroong heater. Ayan yung puti na yan. Yan yung heater dyan. Mayroong adjustan yan kada kwarto. Kung gusto mo na mainit na mainit, ikaw na ang magtimpla. Tapos ito naman yung, ah, C R. So kada isang area dito, isang pamilya, mayroong dalawang kwarto, mayroong, ah, isang C R, tapos mayroon silang living room, tsaka lutuan. Tapos dito naman tayo dadako sa kabila. So yan yung entrance kanina na pinasukan natin. Tapos ito naman yung sentro. Kung sa kwan pa ay balkonahe dito sa labas o terrace. So paglabas mo dito, so medyo madilim pa. Yan, puno ng insulation yan, yung gilid na yan. Kasi nga tatakpan pa yan ng kahoy. Tapos yung color na, ah, bubong yung nilalagay dyan para hindi siya mabilis masira. Pagkakahoy siya, matagal naman siyang masira. Pero ang problema sa kahoy ay hindi ganun katagal talaga yung lifespan niya gaya sa color. So dito naman tayo sa kabila. Yan, nahati kasi yan. Yan, pagpasok mo, meron din siya ditong parang living room. Tapos, iyan sa kaliwa, yan yung C R naman. Tapos yung sa unahan, yung sa harap natin, yung kwarto, tsaka dalawang kwarto yan. Tsaka dito parang may yung, ah, terrace, ah, living room nila din. Tapos dito tayo punta tayo sa laundry area. So yung laundry area dito, common na lang dito. So bali maghuhulog lang sila dito or ikukuha lang nila yung card nila, A T M card sa online, tapos makakapaglaba na sila. So yun yung, ah, washing area nila doon sa laundry.
Ah, tapos ito naman yung mga tubo ng mga kuha na yan, mga plumbing naman yan sa mga tubig. So halos nakabaon siya. Ayan, nilagay dito, ah, floor nila dito, simento na yan, pero may mga tubo yan na mga mainit. Kaya dito sa Greenland, halos talaga lahat dito gumagamit ng heater sa mga floor. Pag ganitong concrete, pag kahoy naman ay hindi naman sila gumagamit dito kasi hindi naman nagmumoist yung kahoy. So yan, ngayon tapos na tayo dito sa ground floor. May elevator to dito, dun sa kabila kanina yung sa gitna. So ito, akyat tayo dito. So wala pa siyang hawakan kasi nga hindi pa tapos itong hagdan, lalagyan pa ito ng hawakan sa gilid. So akyat tayo dito sa first floor. Ah, kung napapansin nyo dito sa first floor, mayroon na siyang floor na kahoy. Ayan o, sa right side. Tapos yung blue na yan, yung, yun yung nilalatag kasi concrete pa yan, o, kung napapansin nyo sa gitna. Yun yung nilalatag muna nila. Tapos lalagyan muna nila ng mga insulation yan. So yan yung mga insulation sa gilid na naka-roll. Tapos dito ay punta sa kanan. Ayun o, may plastic sa ilalim para hindi siya mag-moist. Tapos lalagyan pa yan nila ng mga tubo na mainit, yung kanina na puti. Tapos ito yung, ah, terrace dito, ah, terrace, yung lutuan nila dito. Yan, dyan maglalagay ng mga lutuan sa git-, ah, sa gilid, tapos mga rip, yan ito. Tapos ayan sa gilid natin, ito yung nilalagay nila na mga floor. Yan, pinagdudugtong-dugtong lang nila yan. Mga Sri Lankan gumagawa niyan. Ayan, puro kahoy lang talaga yung nilalagay nila dyan. Tapos nililebel nila. Problema dito, pagka tumatakbo-takbo ka, ay magkukunik-kunik yan lahat sa mga kwarto. Maingay lang siya mga kabayan pagka tumatakbo ka tapos naglalakad ka, pagka kahoy yung nilalagay nilang floor. Ayan yung kapal ng simento na yan. Tapos yan naman yung mga ceiling, lalagyan pa yan ng mga insulation para hindi siya mag-moist talaga. Puro Sri Lankan ang gumagawa dito sa mga carpenter, electrician kami lang dito, dalawa ng kasama ko. So yan naman yung mga kwarto, so hindi pa nalagyan siya. Lagyan pa yan ng blue na plastic, tapos papatungan ng mga insulation, tapos papatungan nitong kahoy. Pagkatapos naman nitong kahoy, hihiwaan naman yan, tapos ipapasok yung mga hose na puti. Tapos tatakpan na siya nung final floor na siya na kahoy. So ang daming proseso dito sa paggawa ng bahay sa Greenland. So kaya kung maiisip mo, sa paghuhukay pa lang, ayan yung mga heater oh, sa mga window, talagang may heater talaga yan siya para pangharang yan sa malamig. Kasi titigas yung bahay mo dito, maghihilo, magiging freezer yung bahay mo pag wala. Ayan, yun yung blue na nilalatag. Kasi yung ilalim yan ay flooring siya na simento, kaya lagyan ng ganyan para hindi siya mag-moist. Bago lagyan ng mga insulation, ililebel yung mga kahoy. Ito yung floor na kahoy na yan. Pero hihiwaan pa yan siya at ibabaon yung mga hose na mainit. So mayroong ventilation yung tawag dito. Mayroon din siyang isang unit sa taas. So yan, hindi pa siya tapos. Kasi nga medyo ma Usisa talaga ang pagtrabaho dito sa uh, Greenland ng mga bahay. Hindi kagaya sa atin, pagka simento, diretso na, basta makinis, pinturahan na natin, okay na. Tsaka lagyan na ng glass. Dito ay talagang bago mo lagyan dito ng mga glass at saka pintura, kailangan talaga merong mga insulation na nakasarado lahat ng mga butas kasi may nag-i-inspect din dito. So akyat naman tayo dito sa second floor. So ito na yung panghuling floor. Pero mayroon pang elevator dito, hindi pa siya naikabit. Yung elevator naman ay gawa na din yun, bali isasalpak lang nila. Ayan, so ito yung second floor dito. So ganun lang naman yung forma. Ayan yung mga insulation na sinasabi ko sa inyo sa ceiling. Yan, ito na yung final ceiling dito. Pag akyat natin dito doon sa baba mo, sa taas mamaya mga kabayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami yung kahoy nilalagay. Ayan o, punong-puno ng insulation. Talagang magkukontrol niya talaga yung lamig. Tsaka mayroong heater sa loob, kaya hindi talaga magmumoist yung loob ng bahay. Kasi bawal dito, may mga butas kahit konti lang ay ini-inspect yan dito, mayroong nag-i-inspection. Kami naman naglalagay ng mga wire na yan, tsaka tinitingnan talaga namin kasi pag natakpan na yan, hindi yan kagaya sa atin na buksan mo mabilis lang kasi maninipis lang dito yung ceiling na nilalagay nila. At saka ang hirap tanggalin ng mga kahoy na yan at saka malaki yung bahaya, bayad dito pagka natanggal mo. Dapat tama talaga yung paglalagay mo dito ng mga materialis at hindi palpak yung mga ginagawa mo dito kasi mahirap yung paggawa ng bahay dito. Yung paghuhukay pa lang ay ang laking bayad na dito sa mga kontraktor. So ayan mga kabayan, papasukin natin. Ito yung ventilation, yung mga pipe na yan, mga gray. Pasukin natin dito yung nagsusupply ng init. Sa atin naman aircon, yung chilled water. Dito naman uh, ventilation, yung hot water yung nagsusupply. So hindi siya heater na init lang, ayan oh. So hindi pa siya nakabit, bali kakabit pa yan ng mga plumber dito, nagkakabit niyan. Yung nagwa-wiring kami niyan, ang nagwa-wiring dyan sa control. So hindi biro mga kabayan no, yung paggawa dito ng bahay sa Greenland. Kaya dito sa isang area na ito, sa marami dito ang nag-occupied. So sa isang uh, area mga kabayan, may dalawang kwarto, tsaka isang sala, may lutuan, yun ay isang pamilya na. Ngayon, akyat naman tayo dito sa ceiling. So nandito tayo sa ceiling. Kung napapansin nyo, nakatayo ako. Pero yung ceiling natin, lagpas pa sa ulo natin. So pwede pa tayo maglakad-lakad dito at magpasyon-pasyon. Ang daming kahoy na brace dito nilagay nila. Sobrang tibay nito mga kabayan. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginamit nila dito. Hindi sila gumagamit ng screw dito at saka pako. Meron silang uh, materials na ginagamit dito na square na metal. Ayan, kung napapansin nyo, may mga pin yan siya na tusok-tusok. Bali may ginagamit sila na device pang uh, dikit dyan. Isang uh, putok lang nila ay didikit yan lahat. So ang daming pin yan.
Napapansin nyo, wala na talaga sila gamit na screw yan. Sobrang tibay ng metal na yan kasi talagang kapit na kapit talaga. Dito sa Nuuk kasi malakas yung hangin dito kaya sinisiguro talaga nila yung mga brace dito ng kahoy. Halos magkakapareho talaga yung sukat dito, yung slant niya. Alam nyo dito yung mga carpenter ng mga Danis ay nag-aaral sila ng apat na taon sa carpenter. Ah, hindi kagaya sa atin na experience lang pwede na tayo maging carpenter. Iba kasi dito yung paggawa ng bahay, talagang ini-studyhan talaga nila yung mga sukat tama. Tsaka yun, papansin nyo, sobrang dami ng kahoy dito. Isipin nyo, ang sobrang tibay niyan. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas, ang bilis kasing masira ng kaya, kahoy sa atin, inaanay. Dito wala naman kasing mabubuhay na anay. Ang sarap pang gumawa dito sa ceiling kasi nga hindi siya mainit at saka hindi din sobrang lamig dito dahil itong mga panahon na to ay summer pa. Ang temperature dito ay nasa five degrees to ten degrees siya dito. Kaya masarap dito magtrabaho, mag-wiring. Uh, hindi kagaya sa ibang lugar na pag-akyat mo pa lang ay parang masusunog na yung mga kamay mo dahil yero yung ginagamit. Dito ay hindi na sila gumagamit dito ng metal na mga bubong at saka yung mga brace, kadalasan dito kahoy. Ayan oh, sobrang dami ng mga plate na yan na nilalagay nila. Kahit gumalaw-galaw yan ay hindi yan masisira dahil nga yung uh, kinakapitan niyan ay kahoy at saka sobrang daming pin. Yung kahoy nila dito ay makukunat talaga siya. Sobrang luwag nga dito ng ceiling nila at taas. Pwede ka pang gumawa dito ng mga kwarto dito kung gusto kang tumira dito sa taas. Kaso ito ilalagyan ng mga insulation din ng mga panglamig para hindi naman magmumoist yung bahay. Buong bahay talaga dito ay napalibutan ng uh, mga insulation. Okay mga kabayan, no? Hanggang dito na lang aking video. Sana yung video ko ay nakapagbigay sa iyo ng impormasyon. Maraming salamat po sa laging panonood at huwag kalimutan mag-subscribe po sa ating YouTube channel. Pindutin na din yung uh, notification bell para kung may bago akong mga video ay ma-update kayo. Maraming salamat and God bless po. See you sa next video.